Gobernadora ng lalawigan ng Cebu, umapela na na gawing sentralisado ang pag-distribute ng donasyon para sa mga apektado ng lindol kasunod ng pagsikip ng mga trapiko sa Hilagang Cebu. May buong detalye dyan ang Star FM Cebu.
Nanawagan ngayon si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa mga pribadong individual at organisasyon na idadaan muna sa mga kinauukulang ahensya ang kanilang donasyon para sa mga naapektuhan ng lindol sa Hilagang Cebu. Ayon kay Baricuatro, nagkaroon ng malalang pagsisikip ng trapiko patungong mga bayan sa Hilaga ng Cebu, partikular na sa mga lugar malapit sa epicenter ng 6.9 magnitude na lindol sa Bogo City. Dahil dito, nagiging mabagal ang paghatid ng mga relief goods sa mga apektadong residente. Dagdag pa niya, patuloy pa rin ang mga aftershocks kaya't ang kaligtasan ng mga residente at mga nagdadala ng ayuda ay mananatiling pangunahing prioridad. Binanggit din ng gobernadora na walang anumang pamumulitika na nakapaloob sa mga relief operations. Nagbigay babala din ang opisyal laban sa pagpapakalat ng pekeng balita na maaaring magpabagal o makasagabal sa mga hakbang na isinasagawa para sa rehabilitasyon ng mga apektadong lugar. Anya, panahon ngayon ng pagkakaisa at hindi ng pamumulitika o disinformation.
That's why we appeal sad sa private individuals, mga organizations nga i-centralize lang ang donation. Kay aside from that, no, nga aftershock. So, grabe ang traffic sa north. Nga it hampers our relief operations if everybody will be going to the north. This is not a time for fake news. Kay it would really hamper our efforts to make sure that rehabilitation will be fast.
Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.